Ayan, so hello po mga katekram. Ayan, in this video po is pag-uusapan po natin or magbabasa po ako ng iilan sa mga komento ng mga taong nagmamahal kay Luis. Ito po ay patungkol sa biglaang pagbisita nga po ni Luis sa Techram House. Kasi alam ko talaga na sobrang dami talaga na natuwa, especially yung mga maka-Luis talaga or mga supporters talaga ni Luis simula noon pa man ay sobrang natuwa talaga dahil nga po sa biglaang pagbisita ni Luis doon sa Techram House. Kaya magbabasa po tayo ng iilan sa mga komento. Pero bago po yan ay gusto ko lamang po munang batiin ang happy birthday ang ate po ni Luis na si Ate Julian. Kasi ngayong araw po na ito, July 28, ay birthday daw po nito. So batiin po natin ang happy birthday si Ate Julian. So tara po at magbabasa na po tayo. And unahin po natin itong komento mula kay Rosemary Martinez. Ayan. Masaya po ako na nakita uli si Luis. Kahit noon pa man gusto ko si Luis kasi nakita ko sa kanya yung humbleness. Sana huwag kang magbabago, patuloy kang maging mabait. Ayan. So simula noon pa talaga is napaka-humble na talaga ni Luis. Introvert po kasi siya na tao, so hindi siya mahilig magsalita or magyabang na kung ano-ano man. Talagang humble lang talaga itong batang ito. Next naman po mula kay Nurse Jen, KSA Frontliner. So si Ninang Precious po ito. Ayan, napaluha ako sa saya na makita ko na andyan ang ating Kuya Luis. Maraming salamat mga katekram sa walang sawang pagsuporta sa ating nag-iisang Tatay Ramil Techram Channel. God bless everyone. So thank you so much po Ninang Precious sa lahat po ng mga tulong na ibinibigay po ninyo kay Luis at maging sa kanyang buong pamilya. Next naman po mula kay Kay. Ayan, sobrang saya ko para kay Luis noon pa. Nakikita ko mahiyain si Kuya Luis kasi ang naramdaman niya laging out of place siya dahil kay Cargador. Mas bet ko si Kuya Luis, magalang at parespeto, marunong siyang tumanggap ng pagkakamali at nagsorry. Love you, Kuya Luis. Ayan, yun po yung maganda kay Luis kasi nagkamali, ay umamin nga po siya na nagkamali siya, humingi ng tawad at nangangako nga po na babawi. Yun po yung pinakamaganda kasi para sa isang or para sa ating mga tao, ang maganda talaga is magkaroon tayo ng accountability kung ano man po yung nagawa natin. Humingi ng tawad at yun, bumawi sa kung ano man ang kamalian na nagawa. At yun po ay ang kasalukuyang ginagawa ni Luis ngayon, yung bumabawi po siya sa mga kamalian na nagawa niya. Ayan. Ayan, galing naman po kay Avril Avena. Good job, Luisito. Ganyan nga, huwag mo ilayo ang sarili mo sa Manalastas fam. Kasi pamilya ang turing nila sa'yo, hindi lang kamag-anak, kundi isang anak, kapatid, pamangkin at apo. Smile lang lagi, Luis, para magaan ang pasok ng blessing sa'yo, tsaka maging vocal lang palagi.
Makipag-communicate, makipagkwentuhan at maglambing din sa kina Jace, Jillian at sa mga bata dyan, pati kina Lola at Lola at Lola at sa nanay at tatay Ram mo. Ayan. So, yun nga po, ang turing talaga kay Luis ay hindi ibang tao, hindi something na malayong kamag-anak, kundi ano talaga, totoong kapamilya, totoong anak nila TechRam, nila Nanay Jack, totoong apo nila Lolo Mio, nila Inda, totoong pamangkin nila Tek Jude, nila Teklito, Tek Pore, nila Sweet Mary, at iba pang mga kapatid nila TechRam. So, ano, yun, dapat maging feel at home lamang si Luis doon sa Techram House kung pupunta man siya or bibisita man siya kasi hindi talaga siya ibang tao. At yung sinasabi dito na makipag-communicate, makipagkwentuhan, pagdating po kasi kay Luis, introvert po kasi siya. Kaming mga introvert na tao po kasi hindi kami mahilig makipagkwentuhan or makipag-communicate. So kumbaga hindi kami expressive sa kung ano po yung nasa loob namin. So sana intindihin po natin si Luis pagdating sa bagay na iyon. Dito naman po tayo kay Jennifer Feliciano. Wow, masaya kaming nagbalik na muli si Kuya Luis. Alam namin na meron kang kababaan ng loob at magandang puso para sa Manalastas family. We love you, Kuya Luis, and the whole Manalastas family, and Kuya Melvin and the kids, Katekram. Ingat po lahat. God bless to everyone. So, pagdating po dito sa comment na ito, ang sabi niya, wow, masaya kaming nagbalik na muli si Kuya Luis. So, clarification lamang po, si Luis po is hindi siya as in tuluyang bumalik sa Techram House or tuluyang bumalik sa poder ni TechRam. Bali, bumisita lamang po siya kasi namimiss na nga po niyang magsimba or mag-church doon sa simbahan nila. Tapos yung mga kaibigan niya, namiss din po niyang makasama, pati ang, of course, ang Manalastas family. Kaya bumisita po siya pero hindi po siya as in tuluyang bumalik. But we are hoping and praying na sana makabalik po siya ng tuluyan balang araw sa Manalastas family. Galing naman po kay Rosemary Salcedo. Ayan, I love Luis from the start pa, makita mo sa mukha niya na napakabuting bata at may panggalang sa ating Diyos. Luis, nawa hanggang sa iyong pagtanda, dalhin mo ang pagkamahabang loob at pagmamahal sa iyong pamilya at lalo na kay Tatay Ram and Manalastas family. No skip ads po me, nag-aabang sa vlog ng Tatay Ram, Sweet Mary Vlog, Jolly Vlog, almost 5 years na po ako manonood, silent viewer po lang ako. Ayan. So pareho kami ni Ma'am. Hindi almost talaga, sobra 5 years na po ako nanonood kay TechRam. Kasi nag-start ako is ano mga March 2020 yata or April, parang ganoon po. Noong mag-start pong lockdown sa pandemic. And so thank you so much kay Ma'am Rosemary Salcedo for the support sa TechRam channel. Ayan. Next naman po, galing kay Mel Bushel, ayan. Happy to see you. Welcome back, Luis. Pagbutihin ang pag-aaral at makinig sa mga payo ng mga nakakatanda sa iyo. Happy for you. Keep it up. Malayo pa mararating mo pag nasa tamang kamay. Yes, talagang totoo yun. Basta nasa tamang kamay, which is yung pamilya niya is tamang kamay talaga yun. Of course, sila TechRam nasa tama. Kapag nasa kila TechRam siya, talagang nasa tamang kamay siya. So, kailangan lang talagang sundin ni Luis kung ano man ang mga payo sa kanya, makinig sa mga payo para sa ikakabuti niya. Ayan. Next naman po, kay Maria Teresita Placedo. Ayan. Salamat kay Luis, dumalaw ka na sa family Manalastas, Kuya. Ipapatuloy mo lang yung kababaan ng loob. Salamat sa family Manalastas sa pagmamahal niyo kay Kuya Luis. Ayan. Thank you so much talaga sa pagdalaw mo, Luis. At ito po, galing kay Grace Ocampo. Wow, nakakatuwa naman, andyan na ulit si Luis. Ganyan Luis, huwag kang makakalimot sa Panginoon sa mga tumulong sa iyo, pati din sa mga kaibigan mo may mabuting puso. God bless all. Ayan, talagang hindi nakakalimot si Luis. Talagang meron siyang utang na loob. At ito po, pang last mula kay Chris N. Ayan. Ito nang hinihintay namin ang pagbabalik ni Kuya Luis sa TechRam House. At kahit every weekend lang, okay lang yan. At least di na nakalimutan ng mga taong nag-aruga sa kanya noon. We love you, Kuya Luis. Stay humble and respectful. Kuya Luis, study hard and God bless you always. Yan. Yun po ay ilan lamang sa mga komento. So marami pa po mga komento na hindi na po natin mababasa dahil nga po sa sobrang dami. So hanggang dito na lamang po muna itong video or reaction video na ito or ano bang tawag dito. Ayan, God bless po sa ating lahat. Ugaliin po natin mag-pray. Ayan, God bless po and bye for now po.